Anak ng sikat na personalidad sa showbiz, may malubhang sakit na umabot sa two point three million ang kanilang bayarin sa ospital. Narito ang buong detalye, dito lang sa Get in Touch. Halos hindi tumigil ang pagpatak ng luha ng discjockey na si Nicole Hyala at asawa niyang si Renly Tiniana dahil sa dinaanang kalbaryo ng walong taong gulang nilang anak na si Princess. Higit isang buwang hindi nagparamdam sa social media si Nicole dahil sa sobrang takot nang magkasakit ang anak ng meningoencephalitis o inflammation sa brain at sa protective membranes nito. Marami sa kanyang fans ang nagtataka kung bakit ilang linggong nanahimik ang kwelang D J. Hanggang nitong Lunes ng gabi, Hunyo siyete, naglabas ng vlog ang mag-asawa para ibahagi ang kanilang testimony of God's love and miracle. Ayon kay Nicole, April sixteen, nagsimulang nilagnat ang bata at kinabukasan ay na-confine na ito sa Biñan Doctors Hospital sa Laguna. Wala raw ideya sina Nicole at Renly kung ano ang sanhi ng lagnat ni Princess. Pero kapansin-pansin ang biglaang pananamlay nito. Lahad ni Nicole, she was always sleeping. Yon ang na-notice namin na parang kakaiba. Noong April sixteen na nagkalagnat siya, nakatulog siya sa online class niya. Hindi naman nangyayari yon. Lagi naman puyat yung batang iyan. Para sa amin, kakaiba. Right after her class, natulog siya uli. E eto yung tipo ng bata na kailangan mong pilitin matulog. Umabot daw ng thirty-eight point five at thirty-eight point six degrees Celsius ang lagnat ni Princess, pero hindi raw ito kinumbulsyon. Kaya lang ay tulog pa rin daw ito ng tulog noong unang araw nito sa ospital. Tanging si Nicole ang nakasama ni Princess sa ospital dahil sa safety protocol na isa lang ang guardian na pwedeng magbantay. Yung moments na nagising siya, blah blah blah, parang nagbabubble siya. So sabi ko parang may something. What's happening? Lalo pang nabahala si Nicole nang inirekomenda ng doktor na ipatingin ang bata sa espesyalistang neuropediatrician. Grabe na yung nervyos ko. Bakit neuropedia? Eh lagnat lang naman meron siya, di ba? Iyak na ako ng iyak. Dalawang araw ko na di nakakausap Eh ang daldal ni Princess. Napakahirap para sa akin na hindi ko naririnig kwento niya, hindi ko naririnig tawa niya. Sumailalim sa C T scan ang bata at saka na-diagnose ng doktor na posibleng may meningoencephalitis si Princess. Ani ni Nicole, syempre nagulat kami. Akala namin lagnat lang, yun pala brain inflammation. I know for a fact dahil may experience ako sa sister ko na nagkaroon noon. I know that it's not an easy disease kasi brain yung tinamaan. Wala raw available na gamot sa ospital, kaya agad nag-utos si Nicole kay Renly na maghanap sa mga drugstore. Abot-abot ang pasasalamat ni Renly dahil isang mabait na pharmacist ang tumulong sa kanyang mag-locate ng gamot mula sa iba pang drugstore. Mahalaga raw kasi ang meningoencephalitis na mabigyan agad ng gamot ang may sakit nito. Pero hindi pa rin sapat iyon dahil inirekomenda ng doktor na dalhin si Princess sa mas malaking ospital na may I C U at kompletong gamit. Patuloy ni Nicole, nung sinabi yon, grabe na yung takot namin. Bakit kailangan ma-I C U? But God has ways of helping and providing. After namin malaman yon, yung mga angels around us, yung sister ni Ren, yung mga kaya tumulong, nagmadali para makalipat si Princess sa ibang hospital. Sa panahon ng pandemic, hindi madali makapasok ng ibang ospital. Saktong may bukas na one slot para sa pediatric I C U sa Saint Luke's Medical Center sa Quezon City. Apat na araw nang hindi nakakakain ng maayos ang bata, kaya kinakailangan itong saksakan ng nasogastric tube or N G T sa ilong para makakain at makainom ng gamot. Lubhang nag-alala ang mag-asawang Nicole at Renly dahil ni hindi sila makilala ng anak sa puntong iyon. Naluluhang sabi ni Nicole, ang daming nakakabit sa kanya, tapos di siya gumigising, nakatulala lang, hindi kami kilala. Napakarami naming tanong, bakit si Princess? It was really painful to see her there. Pinakamasaklap, wala namang way para magbantay sa I C U. So that first night, we transferred her to I C U. We left her. Pati si Renly ay emosyonal dahil hindi niya nasilayan si Princess ng personal sa loob ng tatlong linggong nakakonfine ito sa I C U. Sa video call lang daw sila nakakuha ng update mula sa nurses na nagbantay kay Princess. Naluluhang sabi ni Renly, Three weeks di namin nakikita, tapos di pa kami kilala dahil di nga siya. Tapos syempre, hindi naman sasabihin kung ano ang sitwasyon, kung okay lang ba talaga. Sasabihin lang, Mommy, okay na po si Princess. Dumumi na po, kumain na po. Pero hindi sinabi sa amin kung nakikipag-usap kasi talagang wala.
Ramdam ng mag-asawa na sa puntong iyon ay critical pa rin ang kondisyon ng anak. Ani Nicole, imagine her na nasa I C U, madaming tubong nakakabit, tapos nanginginig lagi. May tremor siya mula shoulders hanggang kamay. Every two hours siguro nakukulitan na sa amin taga-I C U. Pero nagpapasalamat ako sa tiyaga nila sa amin. Dugtong ni Renly, nakiusap kami sa mga nurse na nagbabantay sa anak namin. Even if di nagigising, ipanood YouTube namin para marinig niya. Pagsapit ng May one hanggang May four, critical pa rin ang kondisyon ni Princess. Inirekomenda ng doktor nang gamitin ang virtual E E G o electronic electroencephalogram para maobserbahan ang brain activity at visual awareness ni Princess. Lahad ni Nicole, naitawid namin May one, buong araw kami umiiyak. May three, virtual E E G for twelve hours. May preferential gaze to the right si Princess. Nakamulat siya pero nakatingin lang sa kanan at hindi raw maganda iyon. So talagang kami, grabe na yung mga takot namin. Every day, yung development is regression. So pagdating ng May four, ang sabi ng doktor, we need to have an M R I. We don't like it that she always sleeping. Ang paggamit ng M R I o Magnetic Resonance Imaging Machine ay isang medical technique para masuri ang three D images ng organs ng tulad ng brain ng isang tao. Bukod pa rito ay mababa raw ang heart rate ni Princess noon. To receive that call ng madaling araw na hindi nagigising ng maayos anak mo, unimaginable for us. Sobra ang takot namin, ani ni Nicole. Mas tumindi raw ang pagdarasal ng mag-asawa. Dasal daw ni Nicole, Lord, wag mo naman siya kunin sa amin. Hindi namin kaya. Sa puntong iyon, isinuko na raw ni Renly ang anak sa Diyos. Naghihikbing kwento ni Renly. Lumuhod ako sa hallway ng kondo. Ikaw na bahala. Hindi na namin alam. Eh, sige Lord, i-offer ko kung anong dapat. Pero takot na takot ka bumitaw kasi anak mo yon. Sabi ko talaga sa isip ko, okay, bibitaw ako para sa anak ko kaysa nahihirapan siya. Hindi ko sinasabi sa asawa ko, hindi raw likas na madasalin si Renly. Pero sa puntong iyon ay naalala raw niya ang Bible story tungkol sa pagsuko ni Abraham sa kanyang anak na si Isaac. Dasal pa raw ni Renly, Lord, kung kinakailangan, handa na ako. Hindi ko talaga kaya. Pero alam mo, yung mga taong palaging sinasabi sa iyo yung faith mo, dapat hindi mawala. Nung araw na iyon, sinurrender ko. Sabi ko, Lord, kahit ano. Pero kung kinakailangan, wala kaming magagawang mag-asawa.
Yung anak mo, hindi mo alam kung mabubuhay. Wala pa raw isang oras ay nakatanggap muli ng tawag sina Nicole at Renly mula sa doktor ni Princess. Lahad ni Nicole, si Princess hinawakan niya kamay ng doktor mahigpit. Nakatingin sa doktor, it's as if she's saying that she's fine. Sabi namin, ano ito? Is it a milagro? Doon na namin na-realize na community prayers are very powerful. Nangyari yon araw-araw, iba't ibang relihiyon, Christian and Catholic. Nag-offer ng mass prayer para sa kanya. Ganun katindi nagdasal. Pero hindi pa rin daw natapos ang dilubyo dala ng pagkakasakit ni Princess. Nang magising si Princess, inilabas na ito sa I C U at dinala sa regular room. Pero wala naman daw tumatalab na pampakalma sa bata na nawala ng kontrol sa kanyang pagkilos. Ani ni Nicole, three days siyang gising, walang tumatalab na pampakalma at pampatulog. Humingi ako ng tulong sa doktor kasi di ko alam gagawin kasi hinahampas niya paa niya. Lumilipad ang kamay, sobrang agitated talaga. Walang kontrol yung katawan. Hindi niya controlled kasi nga brain po ang sakit. Si Nicole daw ang nagbantay sa anak sa ospital at pati siya ay tatlong araw ring diretsong walang tulog. Umabot daw sa punto na kinakailangang itali ang paa ni Princess sa kama para hindi nito masaktan ang sarili sa kakagalaw nito. Kahit nasa video lang makita ni Renly ay hindi raw niya maatim na mahirapan ang anak. Naaawa rin daw siya kay Nicole na hirap sa pagbabantay sa anak dahil tatlong araw nang walang tulog. Ayon naman kay Nicole, iyon ang kanyang moment of surrender. Yung feeling na may inabot na lubid tapos I just had to hold on. Sige Lord, Jesus take the wheel. Ikaw na bahala, I surrender. This is not mine anymore. This should be your battleground. Ipakita mo sa amin how omnipotent you are. I surrender. And kumapit ako sa kanya. The next day, naging kalmado si Princess. And for the first time, natulog siya ng ilang oras. Binigyan niya ako three hours na tulog. Then she started recovering. Bigla na raw bumalik ang huwisyo ni Princess at nakapagbitiw ng salitang mommy. Kinalaunan, sinabi rin daw ng doktor kay Nicole na may puntong tila hindi makaka-recover ang bata pero nakuha raw sa dasal ang paggaling nito. Ani Nicole, totoo pala, may milagro, there is a God. Nang pinayagan ng doktor na makalabas ng ospital si Princess, bahagya raw nag-alala si Renly tungkol sa hospital bill na babayaran nila ni Nicole.
May paano na ang bill natin is two point three million pesos. Magkano babayaran natin sa insurance? Tanong daw ni Renly kay Nicole. Pero nasalo raw sila ng kanilang health insurance. Dugtong niya, in-expect namin ang laki. Sabi sa amin sa cashier, sir, ang isi-settle nyo lang is thirty-nine thousand pesos. Kulang na lang halikan mo lupa. Lord, thank you. Kahit ang sakit-sakit ng nangyari sa amin, pinaramdam mo sa amin na mahal mo kami. Inayos pa rin kasi di mo alam kung saan dadamputin ang two point three million pesos. Tapos may dumating na wheelchair bigay ng ninong. May dumating na pedia walker. Ang daming tulong. Lubos ang pasasalamat ng mag-asawa sa kanilang nakilalang prayer warriors. Ilan sa mga ito ay ang mag-asawang Tirso at Lynn Cruz, Amy Austria, Gina Alajar at Ali Sotto. Marami rin daw siyang nakilalang angels na tumulong sa kanilang magrespondihan agad ang mga pangangailangan ng anak. Nagpasalamat din sila sa mga nurse na bukod sa nag-alaga kay Princess ay nag-decorate ng hospital bed nito nang magdiwang doon ng kanyang ikawalong kaarawan ng bata. Nang i-record ni na Nicole at Renly ang vlog ay nineteen days nang nakalabas ng ospital si Princess. Nasa proseso pa rin daw ito ng recovery at kailangan sumailalim ng physical therapy, occupational therapy at speech therapy. Pero masiglang humarap si Princess sa kamera at nagpasalamat sa mga taong nagdasal para sa kanyang paggaling. Matatas na sabi ng bata, "Thank you for the people who prayed for me. When I was in the hospital, I had to pray. God, please get me out of the hospital. In one month, I got out. My last wish was to walk. Now I can walk. Always pray to God, Jesus, and Mama Mary." Talagang totoo ang milagro kapag tayo ay manalig lamang sa Diyos. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.